So good morning guys. Ngayong araw ay pupuntahan namin yung Rainbow 89 EcoPark Camping Site, no. Ayon kay Google, 62 kilometers, bali 1 hour and 28 minutes ang aming biyahe. So guys, MacArthur na kami. Magagas up lang kami tapos dire-diretso na rin yung magiging biyahe namin papunta sa Rainbow 89. Maganda raw doon eh, sa may camping site doon sa may bandang Tanay. So kita-kits na lang guys pagka merong liwanag na. 2 liters, 150. Kano na? 200. Parang hindi na pupuno. Oy, papuno na. Oh, piya. Nakapag-gas up na tayo. Bali mga 6 nandun na kami. So dire-diretso na to, no? Kailan kaya tayo makakabili niya, Noy?
Yun, pag may ganyan ako, una ko ipapasok yung dadrive ko talaga loob ng NLEX.
Sa NLEX, no?
Pangarap ko yun eh.
Sarap, no? Kaya mo kaya yan? Kaso parang hindi ka aabot. Dapat dyan, may nakabakya ka ng mga ano, 4 feet.
At pwede ko na ma-lower dyan eh.
Tapos meron pa siyang lagay sa may gilid eh, no?
Meron yan, panigurado.
Ganda, no?
Naka-forma eh.
Balang araw magkakaroon din ako niyan. Nandito na nga pala tayo, Antipolo. Pag kumanang ka Antipolo, ayan, nadaanan na natin Marikina. Bilis lang ng biyahe natin kasi walang ganon traffic, tsaka maaga tayong umalis. Mas maganda pagka ganun maagang umaalis para mas maaga ka rin nakakarating dun sa pupuntahan mo. Agang banggaan ito guys. Oh.
Joyride.
Ay, may tinamaan. Ano yung sinalpok niya? Sinalpok niya, no?
Sinalpok ng Joyride. Pili ko siguro yung ano, hataw siya.
Ha?
Hataw siguro yung Joyride.
Joyride ba?
Joyride.
Oras natin, 5:48. Nandito na tayo guys sa may Boso-Boso. Lumagpas na kami ng Boso-Boso. 17 kilometers oras natin, alas 6 sakto. Meron pa kaming tatakbuhin 16 kilometers. Ayon kay Google, makakarating kami ng 6:25 AM in the morning. Oh, nandito na pala tayo. Rainbow 89. Ayan, no? Pag kumaliwa kayo dyan guys, Rainbow 89 na. Uy, Rocky Road pala to. Welcome to Rainbow 89. Yun ang maganda, oh. Ito na ba yon?
Oo.
Magandang umaga, sir. Open naman, no? Pwede walk-in? Pwede po, ano? Tapos, kung wala naman kami dalang tent, ano lang kami, sightseeing lang naman kami.
Mag-entrance pa rin po kayo.
Magkano ang entrance niya?
100 per head.
100 per head. Ah, meron namang kakainan dyan sa loob?
Meron po, may canteen dyan.
Ah, meron kantin. Okay, sige.
Doon lang muna, sir.
Ah, iiwanan po namin, tas trekking, ganun. Ah, okay.
Mga 5 minutes.
5 minutes. Okay, sige po. Trekking, 5 minutes yung lakaran, papunta dun sa may mismong site. Dito tayo para makulimlim. So, nandito na kami guys. We love Rainbow 89. So, good morning. Registration this way. Nandito na tayo sa may Stairway to Heaven. Paparegister daw muna guys. Bale, ang sabi dun ni Kuya ay magkano? 100 per head. Bale, 200 na kaagad kami. Tapos may mga kainan naman daw dun sa taas. Saan tayo dito? Meron pang ano, Mama Mary. Saan muna tayo kay Mama Mary. Mama Mary. Uy. <laughs> Trekking nga eh. Hindi mo ramdam ang ano pagka hindi ka nag-trek. Ba't nag-shortcut ka? May daan pala. Oh.
Saan daw? Ah, dito sa taas. Ay, di lalabas na yung araw.
<laughs> Hindi, tago mo muna uli. Dito muna kayo dadaan bago ano, pumunta. Registration, no refund. Bawal ka na palang sumuko.
Bagong dating, dalawa uli.
Nakamotor po, ma'am.
Yes, yes po, nakamotor po kami. Ayan guys, meron ditong ads on na table and chair. Long table 350, short table 250.
Magandang view, Nay.
Monoblock table
Parang kitang-kita yung sunset talaga. Sa likod po ng grotto.
100.
Sa likod ng grotto.
Mga ilang oras po yung, ay mga ilang minutes po yung lakarin mula dito hanggang
Malapit na lang po, mga 5 minutes.
5 minutes na lang po, okay.
Doon na lang.
Ito yung pinakakantin nila guys. Anytime naman ma'am, pwede kumain dito. Kakainin mo, tapsilog, 150. Yan, tosilog. Puro 150 na guys dito. Mga almusal. Sinigang na hipon 200. Hamonado 180. Bicol Express 180. Pansit gisado.
Ay, gagi. 300 step na lang.
Ha? <laughs> Santa! Santa! <laughs> Therapy daw. Ayan guys, so may pwede ka dito. Ayan. May mga hagdan. Pag gaganito daw, magkano yung room na ganito?
250.
Yan. <laughs> Dapat dito bagong kain ka. <laughs> Pagdating mo sa taas, matatai ka na eh.
Good luck, kuya, pataas.
Ha?
Good luck, kuya, pataas.
Oo nga eh. Pagdating mo doon, matatai ka na eh. Ay, ang ganda oh. Putsat yung mga dog oh. Partida, tumatakbo pa.
Sasalubungin ka pa. Ano nagpapalipad siya?
Huh! Diyos ko. Ha? Teka, kalma. Kalma muna. Tanga na wala gutom ko. Kanina nagugutom na ako eh. So ayun guys, nandito na tayo sa may grotto.
5 minutes na.
5 <laughs> minutes. Kaya pala 5 minutes. Dahil kasama na pahinga. Pero kung diretso lang to, hindi mo na kailangan magpahinga. <laughs> Ayan guys, oh. May mga tao din naka-check-in. Ay, aray, aray. Dapat maglagay sila escalator dito, pre. No?
Hiningal nga rin ako kanina.
Pagdating mo dito, parang ayaw mo nang bumalik eh. Dahil yung pagbalik din, pagod din eh kasi may pwersa. Akit muna tayo dito. Saan yung kasama ko? Ano kayo? <laughs> Kaya pa? Di na. Pahinga ka muna. Ay! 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 Diyos ko. Baby, halika dito. Ay, konti ka na. Anak ng toko, ang lalim niya, no? Ha? Tara, oy, dito.
Sa haba-haba ng aming inakyat, ramdam mo talaga yung pagod.
Buti tayo palang tao. Ay. Guys, andito na. Sa taas ng grotto.
Pero pagdating mo dito sa tuktok, ito ang bubungad sa'yo.
Woo!
Napakasulit at worth it yung pag-akyat mo dito dahil sa ganda, lamig, at mga magagandang tanawin na makikita mo rito sa taas.